Ah, hello, magandang oras po sa inyong lahat. Meron akong ipapakita sa inyong mutya ng gagamba. Ayan o. Oh. Mutya ng gagamba. Kung nakakakita na kayo ng gagamba na ang pangalan po sa gagamba ay tambayawan, sa amin ang pangalan yung pinakamalaking gagamba na karamihan makikita mo yan doon sa bukid sa tabi ng mga ilog. Meron pong napakalaking dambuhalang tambayawan o gagamba kung tawagin sa amin. Ito po ang kanyang mutya na dinadala. Yan po ang mutya na dinadala niya. Yan. Bakit ko ito nakikita? Nakikita ko ito doon sa gagamba. Yan, nakikita ko yan sa gagamba. Tapos, ito ang kanyang palaging sinasaputan sa kanyang sapot. Yan, may sapot yan. Ito'y sinasaputan palagi. Akala ko pagkain ito. Dahil yung mga gagamba, kapag may dumadapo sa kanyang bahay na mga insekto, ay sinasaputan niya yan. Eh ito, palagi akong nagdaan doon kasi alam ko yung bahay ng gagamba. Ito'y palaging nakakabit doon sa kanyang bahay, itong bato na ito. Tapos, pagkabit niya ito, ay nagtataka ko bakit hindi maubos-ubos itong pagkain dahil yung mga pagkain na sinasaputan nila, kinakain po nila yan. Eh, mga one week bumalik ako doon dahil meron kaming bukiran dyan. Eh, hindi man maubos. Kaya tiningnan ko, sinungkit ko dahil mataas yung kanyang bahay. Pagsungkit ko, yan po ang aking nakukuha. Bato pala sa kanyang sinasaputan, bato. Yan o. Yan ang itsura ng bato. Yan.
Yan ang itsura ng gagamba na kanyang sinasaputan. Yan. Ang gamit at birtud nito ay maaari itong gamitin mo sa panagat. Kung seaman ka na naghanap ka ng maraming huli sa isda, ito'y gamitin mo. Pwede rin ito na panglambat sa mga customer na makapaghanap ka ng maraming pera. Balutin mo lang ito ng pulang tela at pagkatapos mo itong maibalot, ay ihabak mo ito tapos dalhin mo kung ikaw ay naninda o nanagat. Yan. Maganda ito panghuli. Panghuli sa mga customer, panghuli sa mga isda. Yan po ang birtud sa gagamba dahil ang gagamba ay naghahantay lang po yan sa kanyang bahay para makalapit yung mga pagkain. Yan. Kung sino po magkagusto nito, ay maaari nyo akong kontakin sa aking numero zero nine four eight zero six six three seven nine zero. Sa naniniwala lang po ang pwedeng makapagbili nito. Yan. Kung gusto ninyo ng mga mutya, ito na. Maraming beses na ako nakakuha ng gagamba. Halos magkasing kulay sila. Dito kasi sa amin may mga bukid dito na hindi pa napasukan ng mga tao, kaya maraming mga mutya dito. Ayan o. Malakas yung aura niya, hindi makita ang kanyang gra-, oh, ayan, nagpakita na. Nagpakita na siya. Yan ang mutya ng gagamba. Yan. Palagi niya yan kagat-kagat. Yan. Pero hindi magbibigay yung mutya na maliliit pa. Karamihan magbibigay ng gagamba na mga malalaki. Magbigay ng mutya yung mga malalaking gagamba na hindi siya napasukan pa ng mga tao sa bukid.
Ito, hindi na ito napasukan ng tao sa bukid kaya na nagpatuloy ang kanyang paglaki at walang gumagambala sa kanyang bahay ng mga tao kaya nagkakaroon siya ng mutya. Nakapag patuloy ang kanyang pagbibigay sa kalikasan ng mga mutya. Ayan. Yan po ang itsura ng gagamba na mutya niya. Malakas talaga yung aura, oh, hindi magpapakita.
Gilingkuran lagi mo.